Tamang ulot.
Ayun, ganda ako.
Ay, talagang ayaw maghiwalay, ano?
Mhm.
Ayaw nga.
Ay, dito ka na.
Mga habol yan, nalipad yan.
Ha?
Nalipad yan, Ate Jean.
Ito yung mabalda mo lang, mabali mo lang ang buntot ay, ay ang katawan ay ano.
Oo, yung mabali yan.
Ay kung maalang-alang.
Dalawang.
Ganda ako pag naka...
Hindi ba magano?
Nasampa ang ulo ay oh.
Laki.
Ba't kaya ito hindi mapaghiwalay?
Maigi nga yan, hindi sila
Pumunta ka na doon at sabihin mo ang mga lalaki doon banda sa amin.
Pag naghiwalay, pag naghiwalay, ay tatakbo na ng mabilis
dalawa.
Oo, dali na.
yan.
Kaya nga, may tao ba dito ka natin na?
Ay ano?
Ito si Dilo, ah, oh!
Yun, nandun sila Alan. Dali na. Di boy. Tatakas pa yan, boy. Pupunta pa yan doon sa taas, oh.
Pa akong ulam eh.
Ayan, di- dito ka ako sa kaliwa.
Ayun po, dalawa lalaki.
Umalis ka din dyan. At, umalis ka na dyan, ba't yung ginagano pa yung mamay kinahampas ng kahoy?
Mamaya. Wag mo na, boy. Wag alang-alang, boy. Wag mo na, boy.
Eh.
Ahon niya sa taas!
Wag mo na, boy.
Ba't yung ginayos?
Eh, tabi na dyan, tabi.
Ako, may pag hintayin na mo tumakbo eh.
Baka manghabol.
Saan na kailangan ito na ano kay ka ano?
Kay Kapre eh.
Mm.
Ayun na, ayun, ayun, doon ka sa kaliwa. At bintang-binta na. Pag diyan ka sa buntot eh, hindi mo madadali yan.
Ayun.
Doon sa may bandang paliig.
Wag mo na. Baka madalusos yan diyan sa ano ay.
Baka habol yan. Baka manghabol.
Ang habol pili dito.
Manghabol.
Hindi makakahabol ng takabaon.
Hindi ko ba ito, berde ang buntot dito eh. Oh.
Ito no.
Tamang ulo niya at may mga parang magkasangang ano, guhit na kulay itim.
Ganyan ang nadali ni Tony sa ibaba. Dalawang gaya, talaga isang bugbugay ko na eh. Parehong ko agad, gapang.
Tang ina. Tabi yan, Jin. Tabi, tabi, Jin.